Hello everyone, kumusta po kayong lahat? Blessed Friday po sa inyong lahat. Parang kailan lang yung weekend, bukas weekend na naman uli. Napakabilis ng panahon at matatapos na ang buwan ng Hunyo. Tapos na rin ang kalahati ng taon. Well, anyway, I hope lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan saan mang parte kayo ng mundo ngayon. Kahapon lumabas sa balita na inaprubahan na ng Timor-Leste Court ang hinihinging extradition ng Philippine government para kay Arnie Teves. Si Arnie Teves, kung maalala natin, ay yung taga Negros Oriental na isang lawmaker. Inaresto si Teves noong March sa Timor-Leste. Pero kahapon lang nagkaroon ng desisyon ang Timor-Leste tungkol sa extradition case na nire-request ng gobyerno natin para kay Teves. Pag sinabi kasi nating extradition, ibig sabihin nito, ito yung request ng bansang Pilipinas para pabalikin ang isang fugitive o ang isang takas sa mga kasong kinakaharap niya. Iba ito sa deportation. Ang deportation kasi, kumbaga parang administrative lang ito. Papauwiin ka, pwedeng dahil undocumented alien ka sa bansa na yon, pero it does not necessarily mean na may kaso ka sa bansa mo. So magkaiba yung deportation sa extradition. Ang hinihinging extradition ng Pilipinas sa Timor-Leste ay nakabase sa dalawang rason. Una, yung sinasabing di umano ay mastermind itong si Teves sa pamamaslang kay ex-governor Roel Degamo. At ang isa pang kaso nito ay yung sinasabing sangkot din si Teves sa patayan noong 2019. Pero kung babalikan natin yung mga pangyayari, hindi naman talaga pumunta si Teves sa Timor-Leste para magtago o tumakas. Kumbaga nagkataon lang na nung pumutok yung issue tungkol sa pagkakapaslang kay ex-governor Degamo, nasa Timor-Leste itong si Arnie Teves. Ngayon, nung idinawit ang pangalan niya at siya yung itinuturong mastermind sa pagkamatay ni Degamo, nagpasya si Teves na hindi na siya babalik ng Pilipinas. At dahil nga rin dito na sinasabing tuluyan na siyang nagtago sa Timor-Leste, na-expelled na rin siya sa Kongreso na kung saan isa siyang congressman. So tinanggal na siya bilang isang lawmaker sa Congress. At pagkatapos nito, ang ginawa ni Arnie Teves ay nag-request siya ng political asylum sa Timor-Leste government. Pag sinabi nating political asylum, ang ibig sabihin nito ay humihingi siya na kung pwede, payagan siyang tumira sa Timor-Leste dahil ayon nga sa kanya ay pinipersecute siya politically sa bansa niya sa Pilipinas. At ito ang rason na sinasabi niya kung bakit ayaw niyang bumalik na ng Pilipinas. Ang kaso nga lang, hindi ito inaprubahan ng Timor-Leste. At noong March 2024, inaresto si Teves sa pakikipagtulungan ng Timor-Leste Police at ng Interpol. Kasi nga naglabas din ng red notice ang Interpol para kay Arnie Teves. Pag sinabi nating red notice, kumbaga hindi naman ito warrant of arrest, pero parang nagsisilbi itong warning sa lahat ng mga bansa na miyembro ng Interpol para ipaalam na ang taong ito na may red notice ay may kasong kinakaharap sa kanyang bansa kung saan siya nanggaling. So kumbaga, pinag-iingat yung mga miyembro ng Interpol tungkol sa isang tao na may red notice. Ngayon, nung nakipag-ugnayan ng Interpol sa Timor-Leste Police tungkol dito kay Arnie Teves na binigyan nila ng red notice at pumayag ang Timor-Leste Police na makipagtulungan sa Interpol, dito na dinakip si Arnie Teves. Ngayon, dito naman sa extradition case na inaprubahan na ng Timor-Leste. Actually, kung tutuusin, hindi pa naman ito final kahit na aprobado na ito dahil binibigyan pa rin ng korte ang kampo ni Teves na makapag-file ng motion for reconsideration. So within 30 days after na ma-approve itong extradition request ng Pilipinas, may 30 days pa ang kampo ni Arnie Teves para mag-request ng motion for reconsideration. So hanggat hindi pa nabibigyan ng desisyon itong ipa-file na motion for reconsideration ng kampo ni Teves, hindi pa magiging final yung approval for the extradition of Arnie Teves. So ayon din sa balita, sa trial nitong extradition case ni Arnie Teves sa Timor-Leste, dalawang witnesses ang pinadala ng gobyerno natin. Isa ay representative na galing sa human rights at ang isa ay galing sa ating Supreme Court. Ngayon dito sa nangyaring extradition request ng Pilipinas, ang kailangan patunayan ng gobyerno natin kung bakit kinakailangan na ma-extradite itong si Arnie Teves pabalik ng Pilipinas ay dahil ang justice system natin sa Pilipinas ay gumagana pa at independent ito. Kumbaga, ito yung kailangan nilang patunayan sa korte ng Timor-Leste na kailangang ibalik si Arnie Teves sa Pilipinas para harapin niya yung mga kaso niya at doon siya lilitisin dahil maayos naman ang ating justice system at independent ito. Kumbaga, hindi ito naiimpluwensyahan ng kahit sino. So dahil inaprubahan nga ng Timor-Leste itong extradition request ng Pilipinas, ibig sabihin, napatunayan ng mga witnesses na ito na may kakayahan ang ating justice system na litisin sa mga kaso niya itong si Arnie Teves. Ngayon, yung sinasabing political asylum na kung saan nire-request ng kampo ni Arnie Teves, mukhang hindi na ito matutuloy dahil kumbaga dalawang beses nang na-deny itong request nila for political asylum. Kumbaga hindi pinagbigyan ng Timor-Leste na mabigyan ng political asylum itong si Arnie Teves sa bansa nila. And also, anytime actually, pwede na rin nilang dakpin itong si Arnie Teves dahil unang-una nga, canceled na yung passport niya. So, ibig sabihin, undocumented alien na siya doon sa Timor-Leste. Kumbaga, illegal na yung pananatili niya sa bansang yon dahil unang-una, wala na siyang Wala na siyang pasaporte. Kinansela na ito ng local court ng Pilipinas at pinagtibay na rin ito ng Department of Foreign Affairs. So matatawag ng isang illegal alien itong si Arnie Teves ngayon sa Timor Leste. So isa rin ito sa magiging dahilan na pwede siyang arestuhin anytime dahil wala na siyang karapatan na manatili pa sa bansang yon. Ngayon, if ever gagawin ito ng Timor Leste na dakpin itong si Arnie Teves dahil unang-una nga sa pagiging illegal alien niya, maaaring ilagay siya sa kustodiya ng Timor-Leste Immigration Bureau habang hindi pa natatapos or na-approve with finality yung extradition niya pabalik ng Pilipinas. Ngayon, ano ang kinaganda nitong mga pangyayaring ito? Well, ang sabi ng ibang mga analyst, ang kinaganda raw nito ay dahil ito ay isang patunay na yung mga tumatakas sa batas at nagtatago sa mga bansa na kung saan wala tayong extradition treaty ay pwede pa rin silang mapabalik ng bansa kung saan sila nanggaling. As long as willing na mag-cooperate yung bansa kung saan nagtatago ang isang fugitive na tinatawag. Kumbaga, patunay ito na hindi porket nakatakas ka at nagtago ka sa isang bansa na wala tayong extradition treaty ay ligtas ka na sa mga kaso mo. Pwede ka pa rin mapanagot at maibalik sa bansang pinanggalingan mo as long as makikipagtulungan ang yung bansa na kung saan naroon yung isang fugitive o yung isang takas sa batas sa bansang Pilipinas na magre-request ng extradition, malaki pa rin ang chance na maibalik sa Pilipinas ang isang fugitive para harapin ang kanyang mga kaso. Sa ngayon, wala pang exact date kung kailan talaga makakabalik ng Pilipinas itong si Arnie Teves. Malamang sigurado baka abutin pa ito ng mahigit isang buwan dahil may 30 days pa na palugit para makapag-file sila ng motion for reconsideration. And siguro high time na rin para harapin ni Arnie Teves yung mga ibinibintang sa kanyang mga kaso. Hindi lang yung pagkakapaslang kay ex-Governor Roel Degamo at sa mga kasamahan nito, kung hindi pati yung sinasabing patayan na nangyari sa Negros Oriental noong 2019. Dalawang mabibigat na kaso itong haharapin ni Teves pagbalik niya. Pero meron naman tayong due process na kung saan sinasabi nito that any person is presumed innocent until proven guilty. So kung talagang walang kasalanan itong si Teves, patunayan na lang niya sa korte dito sa Pilipinas. Ito na yung chance niya para ipakita, para patunayan kung talagang hindi siya sangkot dito sa mga ibinibintang sa kanya. And hopefully, mabigyan na rin ng hustisya yung mga biktima kasama na yung mga pamilya nila. And this is all for now, mga kaibigan. Again, maraming maraming salamat uli sa inyong panonood. And I hope nakapagbigay ako ng kahit papano na recap sa kaso ni Arnie Teves. And again, daghang salamat sa suporta ninyo sa akoa. Happy weekend, everyone. Ingat po kayo lagi. Amping mo kanunay and God bless.